Ayan, dako-dako siya. Oh. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Ayan, tingnan nyo mga kalugit. Ang customer natin from taga-asa yan?
Tulan.
Ecoland. Ayan, oh. Grabe ang maga niya mga kalugit sa kuko. Oh, two months na daw. So, ayan. Punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa guardhouse. So, ayan, kailangan natin i-overcut ang kuko niya dito mga kalugit kasi patay na dito. Ayan, oh. Para hindi siya mano, grabe kabaon ang iyang kuko mga kalugit. So, ayan. May magsabi naman dyan, overcut. Wala na kayo pakialam kung mag-overcut ako ha, as long as maging okay ang kuko ni client. Ayan. Grabe ang iyang kuko. Ayan, kita-kits sa'yo mga bula, bul, kula. <laughs> Mga kalugit, nandyan ako sa Boracay tomorrow. Hmm? Ayan, dako-dako siya. Oh. Hmm? So, normal lang na siya magdugo mga kalugit, no? Kay iyang kuko mga kalugit, baon na baon. Biskan normal mga kalugit, magdugo dyan ah. Grabe, sakitan niya.
Nasa yung ubok na wala na tapos.
Sana all. Dali yung kilid ko.
Hmm.
Dapat pula yung lipstick.
Wala ni.
Pink na ah. Ay, naundang din ang ulan ulan.
Sa melody.
Undang din ang ulan. Pataligsik na lang. Ara gabi. Ang kwan oh.
Ang basurahan.
Hindi pa nagapit pa.
Mm-mm. Nalabay na te. Ay, nalabay naman eh. Ikuha siguro niya.
Ngilog ako mga dapat-dapat. Ay, hindi. Asa na? May ito na P L.
Ah, sige, sige. Ay, mm-mm. Pag mo.
Daw pangilog ako mga T L ay P L. Ito na. Ano?
Kung ibutang ko ang durian sa malita ko, magbaho na, no?
Abaho. Eh, butang mo sa ano eh. Sa balunan.
Tapos, kang ibutang sa malita.
Baluton mo sa cellophane. Butangan, ibutangan mo sa sa ano.
Ibalik na oh, init.
Ang kuan.
Ano ba rin?
Hingga.
Para sa sa ulan pa.
Tawd-tawd na madam mo. Taligsik pa. Hmm.
Baluton mo sa cellophane tapos baluton pa sa ano. Jayo. Siya mabaho na ano.
Hmm.
Kung na lang parehas contest. Ah, sige, madam. Ito na na
Paiba siya to gihatag, Joya.
Hmm.
Hindi na siya gapalimpyo diri eh, no. Kaya ginalimpyohan mo dito.
Okay.
Manan mo ba ya suki ko na, day?
Parang tuloy. Para sa mag-video ah.
Te, customer.
Namang ka, buksan mo eh.
Gani si ate ba makabot?
So mga kalugit, ayan, okay na.
Morning, madam.
So, wag, hi mother. So wag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo.
Sunod na, madam.
Palimpyo ka, mother.
Mother.
Ah, okay. So thank you so much mga kalugit.
Good morning, madam.
Hi, good morning everyone. Hi, mother. Good morning. Ano ni siya man? Ano ni dai? Color? Color ka gano'n? Ano oras na, day? Ano oras?
Alas dos.
Alas dos. Hi, madam. Good morning. Madam, good morning. Halang, dam? Okay, okay. Nag-final extension. Nag-final extension si madam, oh. Tingnan niyo. Oh, yeah. Wala pa natapos. Oh. Tapos, ano ni Day?
Botox.
Botox. O, di ba? Uh, Botox, mga kalugi. Dito ka. Oh, ayan, Botox. Tapos, ano ni Day?
Color.
Color kagupit. Perfect. O, katarunga ha. Kaya kami hindi ka absent. Coffee tayo mga kalugit.
Baka ito.
Ayan. What day?
Baka ito na seryoso.
Extension. Napaisala ah. Adto ka sa office karon ha.
Okay.
Magatubangay kita sa office, day. Kay ano or
Ay, okay sa'yo.
ano na kamo oras nagsulod sa parlor. Diri na ka matulog ha.
Yes.
Ikaw ang salarin, ha?
Para.
Okay, madam.
Kay hindi ka man gyapon magano ito.
Malaki pa.
Ang niya, tupad na ta matulog ya.
Ha?
Te, tupad na ta matulog. Hindi, kay masi kamamon mo stop. <laughs>
Ayan, no? Customer hair botox tayo mga kalugit. Ang hair botox treatment is for the ano, grabe ka dry, para sa dry, mga sunog na buhok, o di ba? Ano pa ginahulat niyo?
Nindot sa bag, madam, oy.
Color. Ha?
Nindot sa bag.
Ano?
Nindot yung bag.
Para naman ka plastic kay kadoy. Anong bal mo?
Nindot yung bag.
Who is sponsored by Gina Alperez, okay, okay.
Sige.
Di ba? Ayusin mo ha.
Yes, madam.
Ayusin kay para perfect. Para para manindot mo siya. Hmm. Tama siya di ay giboto. Wala ka ka paribandang.
Ay, sige.
Ayan. Plansya maayo, i-volume maayo ha. I-explain man imo sa imo bit mo. Okay. So, ayan, good morning everyone. Wala pa yung make-up si Mister Ingrown yung. So, good morning.
Good morning, madam.
Good morning, Day.
Mm.
Kamusta yung tulog, Day?
Okay lang, madam.
Ha?
Okay lang.
Okay lang? Mayo kay okay lang. Okay, tsura ko lang make-up ko.
Asa man?
Tapos, thank you.
Mhm.
Good morning everyone. Happy blessed um Tuesday.
Mm.
Ayan, sa mga ano dyan, um, sa mga mag-appointment, no, sa mga lugit or what, uh, whatsoever, nasa Boracay po ako bukas hanggang hanggang five po. Sa mga gusto po magpunta dito, um, magpatanggal ng ingrown, punta lang po kayo dito. Hanapin nyo lang si Christy. Ayan, kasi nasa Boracay po ako bukas hanggang five. Uwi po ako sa pizza, pizza sais. So, good morning. Ay, pizza seven ako uwi. So, good morning. Happy blessed Tuesday.
So, ni pag-stop, madam.